Simula bukas, aarangkada na ang pagsisimula ng school year 2023 to 2024 sa mga pampublikong paaralan. Kasabay nito, nanawagan si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa Department of Education o DepEd na magkaroon ng programa na magpoprotekta sa mga mag-aaral mula sa paggamit ng internet.
Isang sinusulong ko sa DepEd ay dapat meron tayong silang programa nang maiwasan naman yung maling paggamit ng teknolohiya ng ating mga kabataan. Alam mo ba, hanggang ngayon eh wala tayong programa para mga kabataan na binibigyan natin ng libreng laptop or notebook ay hindi makapasok dun sa mga gaming sites o dun sa mga pornographic sites, yung mga malalaswang mga sites. At
Reaksyon naman ito ni Roque sa kanyang pagsuporta sa kautusan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na alisin ang lahat ng mga wall decoration na maaaring makaagaw pansin sa mga mag-aaral. Kaugnay nito, nais rin ni Roque na ma-monitor ang lahat ng laptop na ipinamigay ng DepEd sa mga mag-aaral noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic.
Dapat meron man lang tayong device management program na number one, will enable yung ating mga guro na matrace kung nasaan yung ating mga laptop. Pangalawa, na pumipigil at nagbabawal doon sa mga kabataan na gamitin ang laptop na galing sa gobyerno para sa gaming at sa mga malalaswang sites. No? Hindi pa po huli ang lahat. Ang alam ko po, eh, kakabid lang po nung 2022 na 7 something billion worth of laptops at ibibid pa rin yung 2023 na another 7 billion na laptops. Kinakailangan po i-require natin yung device management system na magbibigay ng kakayahan sa DepEd na matrace kung nasaan ang mga libreng laptop at masigurado na hindi ito magagamit sa mga malalaswang sites at sa mga gaming sites ng kabataan.
Samantala, batay sa datos ng Department of Education hanggang nitong 26 ng Agosto, pumalo sa 22.3 million ang bilang ng mga estudyanteng nagpa-enroll mula sa pampubliko at pribadong paaralan sa buong bansa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sigrid Castañeda, SMNI News.